Mahilig ka bang mag-live at bago ka pa lamang dito kay Facebook? Para sa iyo ang video na to. So mga Lodi, kapag ka po tayo ay magla-live, dapat po pagka go live pa lamang natin, nakaharap na tayo sa camera, dapat nag-start na yung live natin, magsasalita na tayo. Ang mali po kasi ng karamihan mga Lodi, no, nakapag-start na yung kanilang live, pagkatapos hindi sila nagsasalita or kung ano-ano pa yung ginagawa nila, tapos inaantay po nilang may pumasok na viewers bago po sila magsalita. So mga Lodi, mali po yung strategy na yon. Dapat po pagka-turn on na pagka-turn on ng ating live, magsasalita na po tayo kasi kapag ka po papasok yung ating mga viewers, yun pong starting ng live yung kanilang mapapanood. At kapag ka po mga Lodi, no, after ten seconds, fifteen seconds pa tayo bago magsalita, baka instead na mag-stay sa atin yung mga viewers, dahil po mga Lodi, pagpasok nila sa live, wala po tayong sinasabi up to ten seconds, fifteen seconds, baka instead na mag-stay ang mga yan ay mag-leave po agad kasi nga po nainip sa inyong gagawin, lalong-lalo na kung kayo po ay baguhan pa lamang dito kay Facebook. Kaya dapat importante magsalita na agad kayo, sabihin nyo na agad ang gusto nyo sabihin kapag ka po nag-umpisa na ang inyong live. Nang sa ganung paraan, hindi po agad umalis ang inyong mga viewers at maipon po sila dyan ng tuluyan. Kaya huwag mo kalimutang i-share ang video na to at i-follow na rin ako para updated ka sa